Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At ayun nga po, tayo ay maglalako ng corn dog. So ang corn dog po ay ginawa po natin sa buong maghapon. Ititinda po namin sana yan sa fiesta doon sa Guimbal, pero naisip po namin na ilako na lang. Kaya ito na.
A few minutes later.
Ito po ang ating pinakaunang suki sa corn dog, si Suki Bing. So si Suki Bing po ay may maliit na tindahan. So naengganyo po natin siya na bumili ng corn dog kahit na marami siya mga tanong-tanong. Siyempre sigurado natin kasing masarap. Ang next po nating suki ay si Boss Boye. So bumili po siya dyan ng tatlong pirasong corn dog. Salamat po, Boss Boye. Sumunod naman po ay si Tita Jean. So si Tita Jean ay bumili sa convenience store at naengganyo po natin na bumili din siya ng corn dog. Tatlong piraso din ang kanyang nabili at ito ay dadalhin niya pauwi sa kanilang bahay. So maraming salamat po, Tita Jean, sa pagbili po sa aming corn dog. Naway kayo po ay nabusog sa corn dog, sa masarap naming corn dog. Sumunod na suki naman natin ay ang Tubong Banwa family. So maraming salamat po at kayo po ay bumili po sa aming paninda. Maraming salamat po kay Beautiful Marian dahil po siya ay bumili ng ating paninda na corn dog. Maraming salamat po sa inyo, Tubong Banwa family, sa pagpatronize po sa aming binebenta na corn dog. Actually, yan ay unang beses pa lang namin pong pagluto ng corn dog, pero carry lang, maganda yung kinalabasan. Sumunod naman na ating customer ay mula sa Oh My Gas. Okay, so andyan, Oh My Gas po ay isa sa refilling station, uh, refuel station po, no? At salamat po at bumili po yung bread natin dyan sa bilang merienda po ng kanyang mga tauhan. So maraming salamat po sa inyo at tatlong piraso din po ang kanyang binili para din sa tatlo sila kasi dalawa yung kanyang kasama. At andito din po yung Teronies family. Maraming salamat din po sa pagbili ng corn dog. So tatlong piraso din yan yung binili ni Lola, ni Lola Teronies.
Okay, maraming salamat po, no. Napuntahan natin sila dyan sa may waiting shed po na nagkakwentuhan. Maraming salamat at pumili sila sa atin. Thank you po sa Teronies family. Sana sa susunod po na paglako namin ng mga pagkain ay bibili kayo ulit. Maraming salamat ulit sa Teronies family. At sumunod naman po na ating uh, customer po ay mga Tanyakin family. So, marami din ang kanilang nabili dyan, mga seven piraso ata yung kanilang binili. Maraming salamat po sa inyo sa pagbili po ng aming paninda. So, sumasaya po dyan si Boy Sweetcorn. Siya ay happy dahil maraming bumibili ng kanyang mga, ng kanyang paninda. Uh, ito yung unang subok namin na nagtagumpay. So, maganda yung outcome nito. Masarap siya. Kahit na wala po yung cheese, hotdog lang po yung laman yun. Pero masarap naman kasi po. Tinimpla po namin yung butter niya o yung magiging kanyang tinapay. So maraming salamat sa inyo. So sa susunod po na pagtinda namin, sana po ay makabili kayo at, mag at magandahan po kayo ng lasa ng aming paninda. Maraming salamat sa inyo ulit sa pagbili sa aming paninda. Naway nabusog kayong lahat at sa ulitin, sana ay bumili kayo ulit. So, konti na lang po ang natira no, sa ating corn dog. Yan po ay nakagawa kami ng fifty-one pieces, pero yan siguro ay nasa ano na lang, nasa twenty pieces. Maraming salamat po, Tanyakin family. Asa di inaasahan po ang batch pangil, mga parikoy po namin. So, hindi inasahan po na adaanan niya pa kami sa daan. Kasi, kasi po sila ay nagbibisikleta, no, nakaikot sila dito sa, andyan sa Sitio Barucanan. So, salamat po at nadaanan kami. At nakabili sila yata ng anim na piraso. At yan po, sa maraming salamat ulit dahil kami po ay nalibre sa aming merienda. Yan po ay may kasamang soft drinks mula na binili namin sa tindahan. So maraming salamat po at sigurado po sila ay nasarapan. Tingnan nyo naman po kung paano nila kagatin at kainin yung corn dog. Sigurado pong mabubusog kayo. Yan po ay nasa halagang thirty-five pesos lang. Sumunod naman po ay si Paul Gazan. Maraming salamat, Paul, sa pagbili sa aming corn dog. So bumili siya para sa kanyang anak. Nadali niya pa uwi para sa kanyang anak. Maraming salamat ulit po. Sana po ay kayo nabusog. Thank you, thank you.
At ito po yon si Dante's family, sila po ay nakabili ng tatlong piraso for one hundred pesos. And lastly but the least, na, na, na umubos ng aming paninda, ang Ubang family. Thank you po kay Ka Francisco Ubang. Dalawang one hundred po yung binili na, kumbaga anim na piraso po yung kanyang binili. So dinala, yun, dinala niya iyon pauwi sa kanilang bahay. So pinakyaw niya na po yung naiwan natin o yung tira natin na corn dog. So inubos niya na lang po binili para daw makauwi na kami agad. Syempre gabi na po, kasama po namin dyan yung dalawang bata, si Jai Jai at saka si Kai Kai. Kusa po kasi akong sumama para po may mag-video po kay Boy. Pero okay lang po, safe naman po yung mga bata, safe naman po kaming nakauwi. So maraming salamat po sa Obang family at naubos po ang aming paninda. Thanks God, naubos po. Maraming salamat. Ayan, sayaw-sayaw na. Uuwi na kami. Maraming salamat. Paalam!